Oh. Mga dami. Oh. Kamuti ah. Oh. May napa ano pang sa gilid ah.
Kisig rin, kisig rin talaga mag ano no?
Oo. Kisig magkamada. Kapal ang klase niyan. Oh, hanggang ilalim oh.
Dami.
Oh, hilaway-laway pa.
Dami. Mga pambakod dami no. Andito kami ngayon. Yan.
Puro.
Magro. Ito ah.
A few moments later.
Sayang, sayang.
Yeah.
Naipit ka mo yan. Nagababa na nagababa ba yung buhangin pag ano?
Yun yung malaki.
Dami pa pala buhay yung buhay.
No?
Bato, bato, pa, nagaguhan pa ngayon.
Atlas ko, ano?
Para makahinga. Ay, buhay. Ay. Ito lang ang
Dami ng mga itlog. Naan pa. Dami. Itlog.
Yeah.
Daming itlog. Patay nga yun. Ay, yun. Lakad na.
Pisilin ng bugok, mabaho yan ha. Wag, baka mapisil mo.
Ayun o.
Palabas.
Papalakawan.
Patay.
Aroy. Patay.
Ang dami.
Dami pala pagkaitlog sana.
Nabot ng ano kasi?
Nagagayaw ah.
Nabot ng
Mahigit sandaan eh.
Hindi gagalaw sa puti.
Sandaan sana no?
May sandaan eh.
Daming sira.
Yung mga patay lang at saka
Aroy.
Daming
Galaw pa.
Na-trap. Hindi nakalabas basta. Bukas na lang natin i-release. Maraming mahina oh.
Malalim.
Patulugin na muna. Malalaki pati alon. Ay, hindi mabuhay din yan pagka pinagpag ng alon yan.
Dahil
Patay.
Palabas ng ayos. Palabas ng ayos.
Bakwan kasi ay. Alon. Dalawang beses pa naman siya inabot. Ay, hindi naman natin mapigil yung alon niya. <laughs> Sa isang banda ay talagang pagkagusto ng alon niyan, wala talaga. Mahilig kayo sa pa tabi-tabi ha.
Ang baho na. Ayun na nga, madaming-daming
Yung pawi, kinakakit dito. Liit lang ng butas na.
Wala na. Wala na yan.
Tabi ka, pa.
Pao.
Ayun.
Daming patay.
Wow. Wag hawakan na. Marami rin buhay oh. Ito malaki. Dapat tinanggal ako. Ibalik niya tara. Ba, hindi kami yun. Ibalik niya, ibalik niya, ibalik niya. May nagbuka.
Ay, abot ng tubig yan.
Ito, abot ng tubig. Pinaghawakan.
Huwag yung pa na, huwag hawakan ha.
Ah, so ibig sabihin po, may tendency pa na may buhay pa sa loob. So,
Pero malapit na kami ng iba no? So kami nagpapasalamat sa Team New Dagupan. Pangilan na ito sir? Nasa
Umuwa kami.
Sinusundo yan ng alon, tamo. Sinusundo sila ng alon.
Nababasa ka na lang kasi. Ate mo. Bumaba, makapang sa likod ah.
Amoy yan, ah, amoy. Naamoy sila ng kanilang.
Min, nandun na iba, Min. Yung, ano, tatag. One! Iron!
Dagat na lahat. Oh, susunduin niya yan. Parang
Iron! Si Iron, tol! Si Iron, tol!
Parang inahing manok. Ina, ano, Ginaganyo sila ng
Mapakan mo to.
Parang gagalaw dyan to.
Ayan nyo yan. Nakarayan kayo eh.
Yung isa pabalik.
Kailan yung umakyat?
December eighteen po yan.
forty-five days? forty-five days eh? Isa kaya sa incubator?
Iron, lilikot mo baga, Iron.
Isa ah, bakit hindi?
Ay, gago to, hinawakan to.
Init, init din lang naman ang magapano dyan sa ilalim ng lupa.
Kaya tuwing tag-araw sila nag ano yun, tag-araw na.
Ako to, yun to.
Wala nang pawikan sa tag-ulan, no?
Wala. Wala. Basta pagtuntong ng ano yan.
Kaya pala sinusubukan no, para pag itlog na ganyan sa incubator nilagay.
November, December.
Mag-testing ka ng isa. Testing na may incubator sa bahay.
Tingnan mo yung mga yung mga naanod. Langoy na yun.
Langoy na na ako. Gagaling.
Ang galing lumangoy yan.
Pumapa ka ni ano, ni...
Ha?
Ah, nagalit.